Nakakaintindi sa culture. Okay? Kumbaga, yung uh, human nature, yung pagiging Pilipino natin, yung essence, ipaliwanag nyo sa amin. Kasi kung kami-kami lang, hindi naman namin ma- maaarok yan.
Mhm.
Hindi kamukha nitong D T I at saka nitong Department of Agriculture. Solve na raw ang problema natin sa bigas.
Ha?
Uh, solve na.
Ayos ah.
Because they will ink a memorandum of understanding. Ayan. Magkakaroon na raw ng memorandum of understanding, paano daw itatakel? Paano susolbahin nitong dalawang ahensya nito ang uh, mataas na presyo ng bigas? Number one, na criticism ko rito, kailangan nyo pa ng memo of understanding? Pareho kayo nasa... Sana yung isa nasa gobyerno ni Ma doon sa Malaysia, tapos yung uh, D T I dito, yeah, mag-memo kayo. Pareho kayo nasa gobyerno ni Marcos.
Nag-full cabinet.
Pareho kayong cabinet. Kailangan nyo pa mag-memo to understand each other. Wow. Bigat na. Yung mga ganyang uh, P R stunt. I don't think, uh, ano po yan, pasok pa yan sa publiko. Baguhin niya na po yung style. Sabi daw ni Agriculture Secretary Darjun, ano ba to?
Hindi. Kiko.
Kiko Tiu Laurel Junior na yan daw pong uh, memo na yan will focus on imported rice. Patay. Patay. Ang bala kasi nito, meron akong naisip dito, pareng Joel. I don't know if you'll agree, yung market forces.
Oo. Mm. Yeah.
Ang ganitong gusto nilang gawin. Pag imported rice yan, lalagyan nila ng price ceiling, price cap, para hindi raw po magmahal.
Okey. Mm.
Therefore, ang kanilang thinking na magkakaroon ng choice sa Pilipino.
Mhm.
Local rice, medyo mahal. Imported rice, mura.
Mura.
forty lang. Okay? Ganyan ang gusto nila. Yan ang idea nitong si Darjo, uh, ano to? Uh, Kiko,
Kiko, Kiko.
Mm.
Kiko Laurel Junior Ganito po ang mangyayari dyan. Magkakaroon ng parallel market. Yung mga, bumi, yung mga imported rice, gagawin lang nila parang yung chicken.
Oo. Parang yung ano, yung pakete,
Tatanggalin yung pakete
Oo.
yes.
at, ise, at ibebenta as local rice.
Local rice ire irere ire-relabel, oh.
Eh di wala na yung ceiling. So, saan mapupunta yung imported rice?
Mhm.
Is that a solution?
Sure.
Mala- relabeling.
At in love na in love siya doon sa naisip niya.
Mhm.
Relabeling, sir, is a uh, good way of uh, ensuring uh, uh, price stability.
Ah, hindi ka, susundin nga eh.
Relabeling.
Pa, kumbaga magkakaroon ng black market. Yung black market na yun. Kasi binigyan mo na ceiling.
Ayun na, may may operasyon sila, nagre-repack sila o nagla nagpapalit ng label, oo.
Eh nangyari na yan noon. Nangyari na yan noon. Ang imported rice, panahon ni Macapagal. Alala-alala ko to. Kasi nireport ko to sa Business Day when mm. nung nagkaroon ng... Uh, so binalikan namin yung history ng uh, rice pricing.
N G A, National Grains Association,
Oo.
Oh, ganon, R C A pa noon.
R C A.
Oo. Ang uh, ginawa po nila, yung mga imported rice, nagkaroon ng mga R C A dealers.
Oo.
Hmm.
Okay? Mura-mura yun. Anong ginawa ng mga R C A dealers? Magbebenta ng isang sako, yung uh, apat na sako, eh, dadalhin sa regular market.
Hmm. Doon sa, yes.
Oo.
Par-
Ganun po mangyayari dyan. Magkakaroon ng parallel market.
Mhm.
may kadiwa at saka merong regular.
Ah, ah.
Something like that.
So focus on imported rice daw yung memo nila with D T I.
Mhm.
Just, just for that, meron pa kayo memo?
Why don't just focus on uh, production and
Production.
Oo, eh.
logistics?
Eh, that's the hard part, eh, ah, mas
Ah, that's the hard part.
Ah.
That's the hard part.
mahirap yun. Gagawa ka ng value chain, ano-ano, logistics.
Ito, imported rice is just the beginning. We want to do this in other imported food commodity.
Aray ko, putcha na naka i isasaboy pa yung lagim, eh, oh.
De, teka muna. Is, is that part of the memo of, of, agree- of under?
Lahat imported eh. Memo, of under, hindi, they will.
They will ano lang, parang nag-threatening to ano
Hindi pa. Plano pa lang.
Ah, so it is.
threatening.
Ah, okay.
Threatening pa lang.
Threatening.
For her part daw, D T I Secretary Cristina Roque said she would soon convene the Interagency Council.
Mhm. Ayan na yung council na naman na
Ilang, ilang taon na po natin problema yung presyo ng pagkain eh. And now you're threatening to soon convene the Interagency Council.
And you're talking about import. You're talking about importation, not production, local.
Soon con... Ah, to tame food prices.
Dun pa lang tayo.
Ah.
So we are depending on...
We, I want the public to know that we are leaving no stone unturned.
And as a result, of, ito ah, ito ang immediate result nitong pinagsasabi nila na gagawin pa nila.
Naman eh. Kainis eh.
Oo.
Ah, mag, uh, mag-hoard ngayon ng mga dollars ang mga tao. Mga, ah,
Traders.
Oh.
<laughs> sige, ganun ba?
Okey.
Importation ng ating ano, uh, emphasis for this year, okay.
Emphasis.
Ayos.
Lalong hihina ang piso.
Hihina. Yan na ngayon.
Oh, ay tatago ang dollars eh.
Tatago na yung dollars eh. Mag, uh, mag-i-import na tayo. Wo-work outin natin yan.
Ah. Na, pinag-uusapan daw po nila kung ano ang maximum retail price for imported rice. Ang laki ng problema natin sa imported rice, pare. Akala ko ba yan ang solusyon para makatulong sa atin? Ngayon, yan ang pinoproblema nitong dalawang uh, champ, champoy ba ito? Hindi naman.
Ano kasi
Uh, etong dalawang uh, kagalang-galang na opisyal ng ating uh, pamahalaan.
at saka nag, ang masama pa dyan, nagbigay ng ideya na we will have, uh, we will uh, be importing more this year.
Ah, at i-control natin yung price.
Nag,
Ah, galing niyan.
mabigat, mabigat yan. So nawala na yung ideya natin pagdating sa production.
Ah?
More production, more production, more production.
Wala, hindi, hindi. Importation talaga.
Ah.
Super na ito.
Mhm, mhm.
So, pinag, pinag-iisipan daw po nila yan. O, yan, yan. Uh. At ngayon daw, ang D T I will review
Mhm.
its regulations.
Price.
Ah, particularly rice. Okay.
What regulations do you have on rice? What?
I-review nila. Maski kung wala, di walang i-review. <laughs>
Basta magre-review kami.
Ano ba ngayon?
Basta magre-review sila.
What is the regulation right now from the D T I?
The, the point here, pare Jonat, is meron kaming ginagawa. Ano yun? We will ink a memo. We will convene the, the council and we will review.
Hey, the council. We will review.
Yan. The best. Ah. So gusto daw po din ng D A, isa pang plano nila, magkaroon ng food security emergency. Ah, kasi daw po, pag merong ganyang emergency, yung uh, si Secretary Dar uh, Kiko Laurel Junior na magkakaroon siya ng uh, power.
Kiko.
Ha? Para po ilabas ang mga bigas ng N F A.
Na?
Yan. He will have total control over the rice of N F A.
With or without, with or without, boss.
Ah.
With or without any emergency.
Ang dami natin naiisip. Bakit wala tayong naiisip tungkol sa production?
And logistics, pag-ayos. Distribution.
Oo, sa dami-dami ng balitang inaabot namin tungkol dito sa problema natin sa bigas, wala man lang kami nasasagap tungkol sa paanong paakyatin ang ating production.
Production and distribution.
Puro dito sa...
Para bang, para bang ano na, uh, lost in time na tayo. The production is that's it.
It doesn't... Uh, wala na yan.
Max, max na yan, max.
Wala na yan. Wala nang pag-asa yan.
Hanggang doon na lang tayo.
Ah.
Yan ang kaya lang natin.
Ah.
Parang ganun na eh.
Hindi.
Ah.
Well, the, okay.
No, no. Kay,
Supply and pricing issues eh. Pero ibang supply sinasabi niya, yung supply ng imported.
Imported.
Hindi ng production.
Hindi. Ang ibig sabihin nun, minax na natin to our mind
Oo. Oo.
ang local.
as far as ang local, eh, yan na lang.
Oo, wala. Diyan na lang kayo.
Gumive up na tayo ron.
Gumive up na tayo.
Oh, gumive up na.
Okay na kayo. Diyan na kayo. Kawawa naman sila Insan Pauling at Insan Bert. <laughs>
<laughs>
Maniwala kayo, insan.
Iba. Pero yung mga yun, wala naman sila bang
Diyan na kayo.
Insan.
gagawin kung hindi yun. They have no intention of stopping.
Eh, yun lang hanap buhay nila.
Oo, eh. Yung pala yan. At,
Yan lang ang hanap buhay nila. Yung mga nagigiik po ng bigas, yan lang ang business nila.
ay, by the way, kinonfirm ni Insan Pauling yung sinabi mo.
Kung hindi, oh.
Yung para mag-apply ka dun sa, both sa land bank at saka yung dun sa hybrids.
Mm, yung sinasabi ni Larry. Oo.
Sabi ko, ah, saan kayo pupunta? Sa, ah, sabi sa regional, sa Pili, no? Ah, hindi regional yung Pili, kuya. Probinsya lang yun.
Oo.
Doon kami sa Legazpi pupunta. Padre, ang layo ng, ano, ng Ragay, ng Del Gallego doon.
At provincial lang yun.
Probinsya lang yung Pili. They have to go all the way to, ano, to Legazpi.
Ganon ang ano na, ganon ka bureaucracy niya.
So, eh, kawawa naman na magsasapababiyahihin mo si, eh, lagi nakatsinelas lang yun eh, si Paul.
So, land, land bank regional.
Oo, region, yung pala yun, sa Legazpi, hindi sa Pili, hindi sa Naga.
Thank you.
Wow, pare, talagang pinahihirap nila ang buhay sa magsasaka.
Hindi, da- dati meron silang, prog- pa- naalala ko to pare, kinover ko si Tangko eh.
Kaya kausap ko kagabi. <laughs>
Ru- meron.
Merong window ang uh, D B P noon na yung mga rural bank doon kumukuha.
Land bank, eh, rural banks na nga eh.
So yung mga rural, kasi pinatay na rin natin
Oo eh.
Pinatay natin yung rural banks.
yung rural banking system eh. Ayun ang problema.
Pare malayong biyahe yun, ah. That's about three hours, uh, mahigit.
Ang solusyon dyan, magtayo ng maraming branches.
Apat na oras. Oo.
Eh, wala rin. Hindi naman nila ginagawa yon.
Wala rin. Hindi. Hindi ganun nangyayari.
Magkaroon ng solusyon like Bank on Wheels ng D P N B noon.
Wala, wala na yan.
Wala, hindi po natin na masus-, hindi natin matutulungan yung mga nasa agriculture kung walang mga ganyan innovative
O yung Bank on Wheels, ang ganda na. Wala.
Oo. Yun ang yung sinasabi mo kahapon, pare Conrad, which is the, which is, should really be the case.
na
Yung mga land bank at saka D B P, these are the government banks, special window na kayo pagdating sa mga ganito. Huwag nyo nang iano dyan sa
Oo.
oo.
Kasama sa commercial.
commercial uh, ratio, ratio.
Iba ang ano nun eh.
Ratio, ratio.
Oo.
Hindi naman kayo ganun eh. Dapat eh.
Oo.